Hello guys, papakita ko guys ang aking mga alaga na aso. Yan guys, ang aking alaga kumakain ng dog foods. Yan pa guys, dalawa. Mayroon niyang mga anak, dalawa na yan. Yan guys. Mayroon pa tayo daw sa may labasan. So tayo sa may labasan, mayroon pa tayo doon na apat. Ewan ko kung ilan na ano doon ngayon. Pero may apat ako doon na kuan eh. Kasi nawawala yung isang kuan, lima dapat yung nasa labas. Nawawala yung isa. Ay, yan guys ha. Yan, sa may dulo, sa may kuan yung isang kuan oh. Nawawala na yung kuan, umalis na. Ubos na yung kinakain dito. Eh, yun guys. Yung isa. Asan na yung itim, tapos brown pa na isa. Ubos na guys yung mga pakainan ko. Lucky! Nasa taas na naman yun guys, yung mga aso na yun. Ito ang tulugan nila guys oh. May labasan. Gala ng gala sila pag kuan. Umaga. Hindi mo makikagilap. Yan guys yung isa oh. May mga lahi sila. Laki guys oh. Yung itim, pang K nine handler. Ayan guys, yung itim guys oh. Ah. Hmm. Ayan guys oh. Ah. Yung itim. Oh, ayan na guys. Takas na naman. <laughs> Naakyat na naman yung sa taas. Doon ang tambayan nila eh. Ito ang aking tunay na alaga. Pangalan niya ay si Bibi. Hmm. Kunin na natin itong lagayan. Naubos na. Ito naman guys ang aking talungan na tira ng bagyo. Halos nagkandamatay lahat guys yung kwam. Yung talong ko. Yan na lang natitira guys oh. Doon sa kabila wala na. Patay na. Wala na talaga. Tapos itong sa may baba.
Yan guys oh. Wala, wala pang bunga. Yung baba, manipis. Dahil halos namatay yung mga tanim ko dito sa baba oh. Kunti lang natira. one seven, di naabot ng sandaan. Ay, isang libo ang nabuhay. Hmm. Hanggang sana yan dun sa pinakandulo na nandiyan dyan na lang sa may puno ng patay na kahoy yung kuan, buhay. Hanggang doon. Wala na, oh, pa isa-isa na lang yan. Ayan guys. Hmm. Silipin natin guys ang anak niyang dalawa. Nasa taas guys yung anak nitong itim. Sa may loob. Nandun guys yung mga anak guys sa ilalim. Nandito yung mga maliliit na anak. Nung di, nung kuan. Yan guys oh. Hmm. Maliliit. Nandito doon yung marami. Pitong nando doon sa may loob. Anak ng itim. Marami pa kainin guys. Mamaya maglilinis tayo. Tapos linis ng talungan. Yan, walang wala nang kuan, marumi.